Tayo ngayon naman papalaro sa mga girls ng looban. Pag sila kahit salay may kahit salang tira nila ay may bigas sila makukuha, tayo ay may papremyo sa kanilang 500 sa maraming mga kasyot. O, ngayon sisimulan na natin.
Wag.
Ay, okay, simula na. Pangunahan na ni Aneng. Kung makakasyot nga ba, kung makakaulam. Pagsala, wala siyang ulam. Okay, fire!
Sana shoot si Mama, madami amin.
Wala! Woo!
Mama, may bigas kami.
Una agad! May dalawa na agad! Doon ka sa likod! Nasaan ang bola mo? Ang galing ng kwan, unang tira! Pasok agad!
Nano na tuloy yung ano?
Sunod na tira! Malalaman kung makakasyot! Ay, wala! Wala! Bigas na! Ay, wala kang ulam! Eh, wala siyang ulam! Sunod!
Kailangan pang makashoot.
Hindi natin kung makakasyot ang sunod! Ah! Malayo din! Malayo! Bigas din lahat sa'yo! Wala ka ding ulam! Yung na yan! O, doon ka sa likod! Sunod-sunod na kayo, te! Sunod-sunod na hanggang maubos ito! Ah! Wala ka ding ulam! Woo! Supply din, supply! Sa practice lang pala sila mga galing!
Baka tayo magkamali.
Yun! Wala pa rin! Bigas lang ang nakuha!
Ipanain kayo, baka kayo.
Ito, matangkad-tangkad dito.
Hindi na.
Kaya malaki ang chance ito. Ayun! Woo!
Galing naman ito sumunod. Siguro kaya ang trabaho niya ni Aljan. May talog pala eh.
May ulam sila, may ulam! Yan! Ito, susunod na ito. Tingnan natin kung makakasyot.
Bigas?
Oo.
Ah! <laughs> Wala!
Ay, libreng bigas.
Nako, kamot sa ulo ang asawa, kamot!
Oh, may magi pa.
Pag sumablay, isang kilong bigas.
Ah, <laughs> hello. Ay, may ring pala.
Ay, nakaikot na lahat, ano?
Kami naman.
Oh, ito, tinanalay natin kung mananalo ulit siya ng kwan.
May ring pala.
Makakaulam ulit siya.
Tatay ka, magmarami kang noodle.
<laughs>
Magkaway, guys! Ipamipatay mo na sa...
Nobo na agad tayo. Ay, talagang magaling! Nako, hinakot na ang noodles nito.
Wala na, wala na kami noodle. Panalo na isa 500.
Hinakot na, hinakot na.
Win! Panghulog na yan. Ay, panghulog!
Ito sunod naman. Ay, talagang wala! Woo!
Wala pa ulam.
Talagang maghahanap pa ng ulam na iba.
Wala pa ulam pagka nakashoot.
Tira tayo ka dito.
Tira ka daw doon.
Ay, ba lalaki, babae lang, babae.
Babae, babae.
Babae, tayo.
Tira.
Ay, hindi pwede ang lalaki.
Oo.
Ay, magkakabigas din ako.
Sige, game na. Yun!
Magkakabigas din ako.
<laughs> Kasi wala kang ulam.
Ay, may noodles ako.
Yun.
Dire. Oh, bala.
Ay siya, pagsablay eh.
Yan, dyan daw, doon.
Gusto yun, oh.
Pinauna ka na ni Ate Liza.
YouTube pala ito.
Yun, tumisting na naman. Ay, talagang kwan.
Yeah! Putay, ay, buko pa niyo.
Magagaling yata, magagaling.
Wag.
Woo, may ulam sila, may ulam. Susunod ay, nakaulam pa, di ba?
Kahit sumablay mga na. <laughs> Dalawang isang kilo ng isang libo.
Ay, galingan mo para makaulam.
Oo, oh, kaya sa player.
Ay lang. Yun!
May ulam!
Pasok! May ulam at 1 kilo.
Dapat may ano yung kung sino yung magaling na player yung sabay sityo ano.
Shoot niya, patabot lang. Oo, nasa.
<laughs> Ito ay nakaulam na.
Yan kami.
Aba, aba. Ay, talagang ulam.
<laughs> Ay, ulam pa rin nga eh.
Parang maubos na agad itong ating kunito ah.
Ay, Joy!
Parang maubos na agad ito.
Ubus ang ulam!
Dami ng ulam. Sunod. Testing. Shoot down. Ay, talaga ba?
Ay, sarap walang ulam! <laughs>
Wala, wala, wala.
Bigas na, bigas.
Bigas na ang nakuha nila. Hindi makashoot. Ah, ito, import. Hindi makashoot.
Saan? Ah!
Ayaw! Wala ayaw, wala ayaw. Bigas lang.
<laughs>
Walang ulam, walang ulam.
Ano uli?
Ito ay nakaulam na din, nata.
Nakadalawa na ako ha.
Tama, talagang
Kamay nga naman.
Yan! May ulam na naman! <laughs> Utang yan! Ang loko din.
Ang dami, shoot na. Tatlong shoot eh.
Wala na.
parang
Tatay po si Aning.
Tatay na yan eh.
makalimandaan ito mamaya. Ito, shout out ate. Okay. Ay, <laughs> ay, ayaw niyo ng noodles
Bigas oh, 3 kilo na.
Ayaw ng noodles!
yata.
Walang ayos na, walang noodles sa tabi.
Ayaw ng noodles, di ba kuha?
Ito sa saing ano.
Yun, pasok.
Shoot din.
Nakailan na? Ba?
Eh, pa marami siya tumili 500.
Ito ay nakaulam na rin yata.
Nakaulam ka na gati.
Ay, sayang! Ito lang yung napala. <laughs> Hindi mo ginalingan.
Kaya nga, okay lang.
Yan, pangulam, pangulam. May ulam bang kasama?
Nene.
Ay, meron!
May noodles!
May ulam na kasama yan!
<laughs> May ulam si Kambal! <laughs> May noodles si Kambal! <laughs>
Tigisa na kayo! Ay, apat na pala yun.
Si Hailey oh.
Kakunti na ito. Ito ay pipitong ikot na.
Walang noodles, may gabi naman.
Ay, sala! Nakatipid tayo ng dalawang noodles. <laughs> Nakatipid tayo ng noodles doon. Tumira.
Sa bahay.
Ito, hindi pa makashoot.
Shoot na mamaya kay Marlon.
Ayun!
Nakaw, alam na kay Marlon. <laughs>
Nakashoot naman!
Hindi nag-aaral kay Marlon.
Ito kaya, makaulam.
Ay, nakaw, kapos naman eh.
<laughs> Kapos.
Iya, bilhin na daw kay Mama yung noodles.
<laughs> Noodles na lang ulam eh.
Testing ulit kung may ulam na naman kasama.
Ani, wag na ang pasyutin naman. Abuso na yan.
Ay, nakawala.
Wala nang ulam.
Oh, tatatlo na po ang ikot nito.
Natatlo lang sunod. At nasa main event na tayo pagkatapos.
Mo naman ito isa.
Ay, talaga. Ayaw talaga ate.
Ayaw talaga tayo ng noodles. Oh, wala nakaapat na siya.
No, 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 no.
Ano, Larry J?
Ah.
Uy, huwag mo hawakan.
Dalawa na.
Huwag mo hawakan yan, baka tumumba.
Main event na tayo.
Baka tumumba, ulit ka.
Ay, sala din.
Baka tumumba.
Wala na yan, next na yan. May schedule na yan. Ito na.
Doon na sa maraming shoot yan.
Nasa marami. Whoop! Ay, nakahabol pa nga.
Kakabol pa nga noodles.
Oo, pila na kayo. At sa 500 na tayo.
Pwede ka amin na lang yung noodles?
Hindi. Kung sinong maraming shot, siya mag-uwi ng 500.
Up to ano yan? Up to shot ilan?
Kung lahat sila isalat, may nakashoot ng isa, sa kanila ito mapupunta. Oh, game na, game na.
Siya.
Final na, final na.
O, pila kayo. Sino sunod?
Magpasyon.
O, galing ka na, galing. Ah, nag-shoot ulit. Teka, teka, teka.
Ay, shoot na sana eh.
Sayang. Sayang.
Hanggang ilang shoot?
Hindi, ewan mo, sabi kong game na.
Isa lang yata.
Game na yan.
Shoot!
Okay. Panoodin. Ay, talaga magaling! Parang may pag-asa na!
Ipagtabla hati-hati. Tigil sa daan.
May pag-asa na sa 500! Ito, kasunod kaya, may kabahagi, maglalaban sila pag shoot din. Ay, maglalaban sila, maglalaban!
Ah! Lalaban.
Ay, hindi.
Hati-hati.
Ito kaya, may laban. Ay, wala na, dadalawa.
Eh, wala. Talo dito, talo.
Dalawa ang maglalaban. Sunod. Tingnan natin kung ilan ang maglalaban sa 500. Ilan ang maglalaban sa 500 na!
<laughs> Tangina kita.
Wala na din!
Hindi pa natama sa board.
Dadalawa maglalaban. Sino nakashot? Ay. Aning!
Surbol ito eh.
Testing kung kasali.
Kanin, surbol. Mamaya, naglalaro ako mama.
Ay! Tatlo na maglalaban! Tatlo, tatlo! Tatlo na, tatlo, tatlo!
Tatlo. Tatlo maglalaban.
Ito yung nagtitipid sa noodles. Hindi natin alam kung dito siya sasama. Ay! Apat! Apat sila maglalaban dito!
Di ba titikit na?
Apat, apat, apat. Sino sunod?
Mama, mama.
Ito kaya, ito kaya.
Bibi, huwag mong gastos ang
Ay, apat pa lang.
Apat.
Tumba.
Bahala kayo.
Sige, 100 na lang kami.
Kayo bahala, kayo bahala.
Nakashoot si Wiwi.
Desisyon nyo yun.
Sige.
Yeah! Tigil sandaan.
Nakatira ka na, Sabel. Nakatira ka na.
Sige, sandaan na lang.
Ayun.
Sige, 100 na lang kami.
Napagkasunduan nila na hati-hati nila daw silang lima dito. Tigwa 100.
Thank you, love.
Salamat po sa lahat ng kwan.
<laughs> 2 kilo bigas.
Dito, pupunta lahat ng tao doon.
Naging kasama.
Thank you.
Kaway.
May bigas na, may 100 pang ulam.
Salamat po, salamat.
Tara, tara.
Thank you po ng marami sa lahat ng nakiisa sa ating palaro. Salamat po sa kanila lahat. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Salamat po, bye-bye.